At saka ang ganda ng uh, agos ng tubig, oh, ayan. So papunta na. So ito yung ano, uh, Roxas Boulevard Service Road kung saan at uh, uh, inaayos na yung pagtatakip nito mga drainage na binuksan, no? At uh, good news, uh, ang ganda na ng daloy ng uh, tubig na ano, tingnan ninyo. So kailangan talagang uh, matakpan kaagad ito dahil uh, ano, nalalalag nalalaglagan na naman ng uh, basura, no? At uh, ayan, oh, uh, mga kahoy-kahoy. So punta natin itong uh, nag-aayos na mga ano na ito, mga takip na ito. Uh, so isang truck po yung uh, burak na nakuha nila dito mga kababayan. Napakadami talaga. Uh, ito, mayroon ng uh, takip ito. Yan po. Uh, yan. So kailangan talaga nga matakpan kaagad to dahil uh, maraming sasakyan na pumaparking dito, baka may malaglag. Uh. Kanina nasilip natin dito, napakagandang uh, agos ng tubig. Ito na. Ito na, natakpan na, oh. Ah. So napakaganda ng uh, agos niya kanina. Nung makita natin to. Ito yung uh, service road na pinagbubuksan ng mga drainage. So kung saan at uh, binabalik na yung takip, yung uh, nasira naman ang uh, takip. So panibagong uh, takip ang uh, nilalagay. Uh, ginagawa ng panibagong takip. Pre, kumusta?
Anong pangalan mo sa ano?
Sa Biyahe ni Benjie T V.
Biyahe ni ano? Ah,
Oo. Yan na, no? Uh, tatakpan na yung mga drainage na pinagbubuksan nila. Ayan. So doon, may tapos na doon, di ba pre? Ah. So dito naman, no, uh, silipin natin itong uh, kabila. So truck nila, marami na silang uh, nakukuha ng ano dito. Marami sila talaga, no? Nakita po ninyo isang truck na uh, uh, ano yung uh, nakuha nila. Ito na, uh. Ayan, malinis na, oh. Oh.
At saka ang ganda ng uh, agos ng tubig, oh, ayan. So papunta ng Paura yung uh, agos ng tubig, papunta doon. So, ayan po, no, sa mga napadaan lang at uh, baguhan, hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe. Hits na rin notification bell para lagi po kayong ma-update sa ating mga ina-upload patungkol dito sa Maynila, mga kababayan. So maraming maraming salamat po sa inyong suporta at uh, naway uh, tuloy-tuloy lang ang inyong suporta sa ating munting channel, Biyahe ni Benjie T V. So kanina nakakuha tayo ng uh, panibagong update sa gitna mismo ng uh, ano, Roxas Boulevard, no? So napakaliit lang yung uh, butas na pinutas nila ano doon, no? Uh, nililinis nila. So kadami-daming burak na nakukuha, no? Ilang uh, sako yun, daming sako na lagyan, na puno ng uh, burak mga kababayan. So nandito tayo sa dati nilang pinagbubutasan, no? Ito na, uh, pinagtatakpan na dahil uh, okay na yung uh, daloy ng tubig. Pero ganun pa man, kung uh, napakalakas ng uh, volume ng tubig mga kababayan, no? So uh, napansin naman ninyo, napakaliit lang yung uh, drainage, no? Napakaliit lang kaysa yung uh, laki ng volume ng tubig. Ganun pa man, no, mabilis uh, humupa yung tubig pag uh, laging malinis yung ating uh, mga drainage, kahit uh, maliit lang ang ating mga drainage, mabilis lang bumaba yung uh, tubig kung uh, laging malinis ito. Ayan. So nandito pa rin po tayo sa kahabaan ng uh, service road kung saan at uh, nagbigay na naman tayo ng uh, panibagong uh, update dito. So ito nga yung uh, nakuha nating update. Lahat po ng mga pinagbubuksan nila at uh, sinisira na mga ano para maka, makalinis lang, no? Kaya kani-kanila nang uh, pinagtatakpan. At uh, ito nga yung truck nila, lulan ng mga buhangin at saka simento, no? Uh, para magamit nila pag uh, sasarado na mga uh, binasag na mga ano, mga manhole. Yan, no? So napansin niyo ang ganda ng uh, agos ng tubig at uh, malinis na mga kababayan. Yan. Okay na. Uh.
Hindi dito pa nakalagay pa yung tali ng clipper, hindi pa natanggal. Ano. So doon banda kaya sarado na rin. No. Pakita ko sa inyo ha. Pa natin. Ito, sarado na. Okay na ito. At uh, maganda yung uh, daloy na ng uh, tubig, no? Itong part na ito ang uh, medyo nahirapan sila dahil uh, hindi basta-basta nakakapasok yung plehe nila dahil sa punong kahoy na ito na napakalaki. Oh, yan. So yung plehe nila, tumatama yung uh, dulo ng plehe nila sa mga ugat ng kahoy na yan. Pero ganun pa man, no, ay uh, nagawa na rin na nila sa tiyaga nilang uh, magsundot, kaya nagawa na rin ng uh, paraan. At uh, yun na nga, maganda na yung uh, agos ng tubig na ito dito sa lugar na ito. At uh, unti-unti nang uh, natatakpan, no? Tinatakpan na yung mga uh, ano na ito, mga drainage na ito. So magandang uh, umaga, maraming maraming salamat po. Ito po biyahe ni Benjie at uh, patuloy po tayong magbibigay ng mga update, no, na paglilinis dito sa kahabaan ng uh, Roxas Boulevard at Service Road, mga kababayan. Magandang umaga, maraming salamat. Ayan na, oh, may takip na. So kukunin na lang itong mga nakuhang uh, debris at saka mga putik. Ito na yung takip. Oh, bago na. So ito yung lagos nung sinasabi ko na pahirapan dahil nga sa puno ng kahoy dito sa tabi nito. Pero nakuha sa tiyaga. Salamat po.